Ayan, dito kami sa bukid, sa may falls. Asa? Adi na. Ay, kagilok ba, oy?
Ay, ito baka na size natin.
Ang building lang bang? Building. Okay, mamauli na mi. Tapos na ang aming adventure. Kaya uwian na, guys. Maraming salamat po sa inyong pag-watch. Ayan, dito kami sa bundok.
Daghan na.
Kanina, puro asa, puro sakay naman kami. Sakay, baba.
Puro lakad.
Kanina, sakay, kanaog, sakay, naog, sakay. Then karon lakaw-lakaw na lang jud hantod hantod pa uli. Maglakaw na lang jud mi. Lalayo pa kayo na among baktasonon. Salamat sa lahat. Goodbye and thank you.
Ikaw may magbag. Wala pang back up.
May pang back up.
Man.
Oo. Hindi na init. Ayan, layo-layo ng mga building dyan, guys. Ayan. Ayan. Kaya thank you everyone.
Ah, dito ta ato gikan ato.
Uwi na. Bababa na kami ulit dyan. Yan ang daan namin pababa. Thank you. Goodbye.